Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Doon sa nakaraang video natin, ang topic natin ay tungkol sa crossbreeding ng native chicken at saka R I R. So nakita natin na ang, uh, product ng crossbreeding ng R I R at saka native chicken ay napakaganda kasi ang mga anak nila ay, um, na-improve, no? Mul-, uh, malalaki ang katawan nila at saka kagaya ng sinabi ko, yung s-, uh, size ng itlog. So ito yung itlog ng native chicken, kung yung mga para dun sa mga hindi nakapanood, no? Ito yung itlog ng native chicken at kung titingnan mo, hindi mo mahahalata na ito ay native chicken egg. Dahil kung i-compare mo dito sa itlog ng R I R, halos pareho sila ng color at saka yung size, no? Pero tandaan natin na yung size ng itlog ay hindi binebase doon sa yung kung paano natin makita physically or hawakan, no? Kundi sa grams pa rin, no? Tinitimbang talaga yan. Pero kahit na itimbang mo ang mga ito, halos pareho lang sila ng timbang. Pwera na lang itong mga ano, kasi may mga malalaking, malalaking itlog dito. Kagaya nito, itlog ng, ah, Australorp itong malalaki na to. Tapos yung iba naman, yung itlog ng native chicken, meron din malalaki. Pero kung bubuksan mo, dahil nga mga bata pa tong mga to, mga first timer tong mga to, no? Talagang nakakapaglabas sila ng itlog na double yolk. Kaya kung magpiprito ka ng itlog, tatlo lang ang bibiyakin mo, apat na egg yolk ang ipiprito mo. Kasi nga, double yolk yung isa. At doon sa shape ng itlog, dito na tayo sa shape ng itlog. Ano ba yung perfect na shape ng itlog ng manok? Ah, ah, ang, ang sabi, no, yung oval shape, no? Ito yung, ah, perfect shape niya or stand. Ito yung perfect shape ng, ah, itlog ng mga manok. Pero may mga, may mga breed na nakakapaglabas ng medyo parang pabilog, no, yung itlog nila. Pero dito sa R I R, no, oval shape talaga. Tapos yung native chicken, ito yon, meron yung mga ano, meron yung parang lumalabas na mas maikli ang, um, mas maikli yung pointed part. Pero mas marami pa rin, majority pa rin yung mas ano, yung oval shape, no. At pero minsan nakakapaglabas kagaya nito, yung Ah, kagaya nitong malalaki na to, no? Masyadong pointed yung pointed part ng itlog kasi nga double yolk. So kung sanay ka na tumingin ng ano, sanay kang tumingin ng itlog na double yolk, ito yon, double yolk ito. So yung isang tanong ay kung malilimliman ba lahat or mapipisa ba lahat yung maikli ang pointed part ng itlog na kagaya ng yung oval shape. Doon sa ano, doon sa mga natural, uh, doon sa natural incubator kagaya nitong mga native chicken, ano, siyempre may mga broody hen pa na iba bukod sa native chicken. Doon sa mga ano, sa mga broody hen, ano 'yon, uh, napipisa nila yung itlog na kahit anong shape. As long as yung semilya ng tandang ay malakas, no? So ibig sabihin mala- malakas din yung magiging embryo na hanggang magiging kiti. Kaya napipisa, no? Pero kung hindi, edi syempre may mga namamatay doon pa lang sa uh, itlog pa lang, hindi na mabubuo, no? Pero doon sa incubator, meron mga nagsasabi na mga nag-incubate, no, na pinipili nila yung shape ng itlog na ilalagay nila doon sa incubator kasi ayaw mag-fit, no? Di ba oval shape ang shape ng itlog? So ngayon, kung medyo masyadong pabilog yung ano niya, yung ano niya, yung pointed part niya, yung malawak ibig sabihin, ano? So hindi masyadong mafi-fit doon sa ano, sa butas ng uh, tray ng ano, ng incubator, yung lagayan nila ng itlog. Kaya pag pinatungan ulit ng iba pa, o ang tendency nun ay mababasag pag may nakapatong doon, no? Pero ang totoo niyan, kahit anong shape ng itlog, napipisa. Dahil kung malakas ang similya, magiging malakas yung embryo na mabubuo hanggang magiging malakas yung kiti na lalabas. Ganun yon. Wala sa shape ng itlog kung bakit mapipisa o hindi ang isang itlog. Sana may natutunan ulit kayo dito sa video ito. At patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko at patuloy na i-share ang mga video at itong channel ko rin. Salamat sa mga nagko-comment, mga nagla-like. Yung mga bagong subscriber, salamat. Sana uh, kahit na hindi kayo masyadong makabalik, siyempre ako rin hindi masyadong makakabalik sa mga sinusubscribe ko. Pero may mga panahon na pinupuntahan ko sila kusa. At sana patuloy ninyong subaybayan ang channel ko at saka patuloy na i-share ang video at saka itong channel ko para may matulungan pang mga ibang tao para sa mga kanilang mga katanungan at mga interes, no? At siyempre thank you sa mga subscriber na dati na at saka yung mga bago. At sana pagpalain tayong lahat.